Sa nakaraang recap, matapos ni Mucifer makababa sa kanyang pag-ikot sa ere ay agad naman niyang ihinanda ang kanyang kamao sapagkat may sumulpot na namang kalaban mula sa di kalayuan habang nakahaya ang kanyang baseball bat. Ilang sandali pa ay binitawan na rin niya ang kanyang kamao habang bakas sa kanyang muka ang pangdidilim ng mata dahil mula ngayon ay wala pa ring sumasagot. Maya-maya lang matapos ni Mucifer pabagsakin ang isa ay pinagtuunan naman niya ang panibago na namang isang buli. Kasunod nito ay tuluyan na ring itinaga ng lalaki ang kanyang patalim sa ating bida ngunit madali lang niya naman itong naiwasan kasabay nito ang kanyang paghawak sa kamay ng umataking lalaki. Walang pag-aalinlangang pinilipit ni Mucifer ang kamay ng bully at ihinagay niya pa ito sa sahig dahilan upang ito ay magdulot ng matinding pagsabog sa lugar na kanilang kinatatayuan, hanggang sa umabot pa ito sa tuluyang pagtalsak ng dalawa pang tauhan ni Borat na nasa sa kabilang tabi. Makalipas pa ang ilang sandali ay ibinalibag na rin ng ating bida ang kaninang lalaking hawak-hawak niya, kung saan lumipad ang lalaki patungo sa tabi ng dalawa na si Borat at Jackie Jiang, kaya naman labis-labis ang kanilang pagkagulat. Samantala namang dahil rin sa pag-ubos ng ating bida sa tauhan ni Borat ay pinagpawisan si Borat ng matindi gayong namuo sa kanyang katawan ng takot. Bukod dyan ay hindi pa ito makapaniwala sa kanyang nasaksihan kahit nakitang-kita na niya ito kaya naman malaking katanungan para sa kanya kung papaano na ng ating bida tinalo ang lahat na kanyang tauhan. Gayunpaman sa kabilang banda matapos lang ng ating bida asikasuhin ang mga alipors na pinagmamalaki ni Borat ay tinanong niya naman ang dalawa. Seryoso niyang tinindigan ang dalawa sabay tanong na kung sino ang salarin sa paghahagis ng semento kanina. Subalit sa katanungan ng ating bida ay panandaliang nagkaroon ng katahimikan sa kanilang pagitan, at maya-maya lang ay agad na itong sinira ni Borat kung saan habang paputol-putol pa ang kanyang pananalita ay itinuro niya sa ating bida si Jackie Jiang gayong ito ang gumawa, giit pa niya na wala siyang kung anumang ginagawa kundi ang kanyang katabi. Samantala matapos mabunyag ang ginawa ni Jackie Jiang ay labis itong nakaramdam ng pangamba, kaya naman sa umpisa ay sinubukan pa niya sanang magdahilan kung saan mariin niyang iginigiit na hindi siya iyon gayong gusto niya lang sabihin sa ating bida ang kanyang pagbati. Subalit hindi naman ito pinakinggan ni Mucifer gayong wala siyang panahon upang makinig sa isang masyadong mayabang kung ang kaharap ay walang kakayanan, dahilan upang mapasukan ng dugo ang lalaking bully. Bukod dyan ay hindi pa natapos ang ating bida kung saan pabahagyan niyang iwinasiwas ang kanyang kamay sa ere habang may halong ilang aura. Kasunod nito ay walang pag-aalinlangang pinutol ng ating bida ang kamay ni Jackie Jiang at lumipad pa ito kung saan-saan gayong ang kamay na ito ang dahilan kung bakit nakasakit ito ng isang mahalagang tao, ngunit sa umpisa ay hindi pa naramdaman ni Jackie Jiang kaya nagtataka pa ito. Subalit di rin nagtagal ay tuluyan na rin itong naunawaan ang nangyayari, kaya labis itong nagulantang sa pagkawala ng hindi niya namamalayan ang kanyang kamay.
Ilang sandali pa ay ibinaling naman ni Mucifer ang kanyang pansin kay Borat na hindi na mapakali sa kinatatayuan nito nang makita niya ang kanyang kasamahang nawala ng buong kamay. Bukod dyan, habang nakatingin si Borat kay Jackie Jiang ay tinanong naman ito ng ating bida kung saan ba nito siya sinabihan kanina na magsusyo, kaya naman pinaulit niya kay Borat ang sinabi nito sa kanya kanina. Samantala nang marinig ni Borat ang katanungan ng ating bida ay agad nitong ikinaway ang kanyang kamay sabay mariin niyang pinalusot na isa lang iyong hindi pagkakaunawaan, habang hawak-hawak ang telepono dahil may tumatawag. Pagkatapos tumanggi ni Borat ay kinuha naman niya ang telepono gayong may tumatawag dito, at mula sa kabilang linya ay tinanong siya nito kung gusto na ba nitong maglaho dahil ang mahalagang tao ay malapit na sa loob lang ng ilang sandali. Gayunpaman nang marinig ni Borat ang boses ng kanyang boss ay napaiyak ito sabay nagmakaawa ito sa kanyang boss na tulungan siya nito gayong may hindi magandang nangyayari kung nasaan siya. At nang marinig ito ng kanyang boss mula sa kabilang linya ay agad siya nitong hinangian ng paliwanag, dagdag niya pa na sino ang taong humaharang sa kanilang negosyo, kaya sinabi niya kay Borat na maghintay lang ito sapagkat darating na rin siya sa loob ng 5 minuto dahilan upang kahit papaano ay medyo makahinga ng maluwag ang bully. Matapos makuha ni Borat ang sagot ng kanyang boss ay agad naman itong dahan-dahang lumapit kay Mucifer upang makipagnegosasyon. Ipinaliwanag niya sa ating bida na ang kanyang boss ay isang tanyag na tao sa Taido na si Jack. Dagdag niya pa na parating rito ang kanyang boss upang batiin ang isang mahalagang tao. Matapos niyang ipakilala ang kanyang boss ay pinuri niya naman ang lakas ni Mucifer dahil mayroon rin pala itong ibubuga. Kasabay nito ay hinimok niya si Mucifer na sumama sa kanya, at nang sa ganun magmula ngayon ay siya na ang bahala sa mga gastusin nito. Maya-maya pa nang makalapit si Borat ay muli nitong kinumbinsi ang ating bida na kapalit ng pagpayag nito ay kakalimutan nila ang lahat-lahat sabay tanong kung ano ang masasabi nito sa kanyang alok. Gayunpaman bilang tugon ng ating bida ay sinuntok niya lang ang pagmumukha ni Borat nang walang pagdadalawang isip, kaya naman dahil sa tugon ni Mucifer ay malakas na bumagsak si Borat sa sahig. Ilang sandali pa ay nilapitan ng ating bida ang nakahigang buli, at habang hawak-hawak niya ang buhok ni Borat ay ipinamukha niya rito na hindi siya rito humahanga. Dagdag niya pa na pagpapamukha sa hibang na buli na kasama itong luluhod ng kanyang pinagmamalaking boss sa oras na makarating na sila rito. Kasunod nito matapos lang magbitaw ng salita si Mucifer ay agad na rin itong tumalikod at umalis pabalik kung nasaan ang kanyang kapamilya at ang kanyang kapatid. Subalit bago pa siya tuluyang makalayo ay pinahabulan pa siya ni Borat ng mga salita, kung saan maging ito na gaya ni James Jiang ay labis din ang pagkainis sa taas ng kumpiyansa ng ating bida, kaya naman may pagmamalaki niyang sinabi na babalatan ito ng buhay sa puntong makarating na rito ang kanyang boss. Matapos ang kaganapan sa labas ay mabilis na ring lumipas ang ilang minuto, at mula sa bahay kung nasaan namamalagi ang tiyahin ni Mucifer ay muli na namang binubungangaan ni James Jiang ang ating bida.
Ayon sa kanya, ipinaliwanag niyang may pabulyaw na tono na si Jack ay hindi birong kalaban sa kadahilan ng isa itong pinsang buo ni Xander Wang na isa namang manager sa Capital Hotel. Samantalang ang Capital Hotel naman ay ang pagmamayari ng Chen family. Bukod dyan ay mula sa hotel ring iyon ay nandito ang patriarch ng Chen family na tinaguriang pinakamalakas na nilalang dito sa buong Hayden, kaya naman walang naglalakas loob na hamunin iyon. Dagdag niya pang paliwanag na halos parte na si Jack sa pamilyang Chen subalit sinaktan lang ng ating bida ang lalaki ng pamilyang iyon, kaya naman nangangahulugan lang itong maaari na ang ating bidang magpaalam sa kanyang masayang pamumuhay sapagkat ni sinuman ay wala ritong magagawang makatulong. Samantala naman dahil sa pangamba ng tiyahin ng ating bida ay tinanong na niya si James Jiang kung ano ang maaari nilang gawin, at dahil batid niyang nagtatrabaho si James Jiang sa Capital Hotel ay tinanong niya ito kung maaari ba nitong pahupain ang nagaganap na alitan gayong hindi na ito maaari pang palawakin. At nang marinig ni James Jiang ang pakiusap ng kanyang tiyahin, bagaman sa una ito ay nag-aalinlangan pa dahil sa inaasta ng ating bida, subalit ilang sandali lang naman ay pumayag rin siya rito basta para lang sa pakiusap ng kanyang tiyahin, kaya naman ipinagbigay alam niya ritong susubukan niyang kausapin ang kanyang boss habang nakahawak sa telepono. Makalipas lang ang ilang sandali ay sinagot na rin ng kanyang boss ang tawag kaya agad siya ritong nagpakilala, subalit hindi ito malinaw na narinig ng kanyang boss kaya muling ipinakilala ni James Jiang ang kanyang pangalan sabay hiling sa kanyang boss na tulungan siya nito, at nang marinig ng tao mula sa kabilang linya ang paghingi sa kanya ng tulong ng kanyang tauhan ay tumugon naman siya rito sa pamamagitan ng pagtango at yuko bilang pagpayag. Kaya naman matapos makuha ni James Jiang ang suporta ng kanyang boss ay napabuntong hininga siya gayong nakahinga na siya ng maluwag gayong naresolba na ang kanilang problema. Kasunod nito ay muli siyang nagbalik tanaw kay Mucifer, sa una ay ipinaliwanag niyang pumayag ang kanyang boss na tumulong. Ayon sa sinabi ng kanyang boss, kailangan lang ng ating bida bumaba ng bahay at humingi ng tawad kina Borat at Jack. Matapos noon ang kanyang boss ay magsusumamo sa ngalan ng ating bida mula sa telepono. Sa ganitong paraan, maaari na nilang iligtas ang bagay na ito. Kaya naman hinimok niya ang ating bida na gawin iyon gayong ito na lang ang pagkakataon nito ngayon. Dagdag pa niya, tinanong niya ang ating bida na ano pa ang iniintay nito sabay sabing sumama ito sa kanya, o hindi kaya naman ay baka gusto nitong pumasok sina Jack at Borat dito at gibain ang bahay kasama nila. Gayunpaman habang iniaabot ni Mucifer ang kanyang binalatang mansanas ay tumugon lang siya sa unang pagkakataon sa katanungan ni James Jiang na sinabihan na niya si Borat, kung saan kailangan ni Jack lumuhod katabi nito sa puntong makarating na sila dito. Samantala namang nang marinig ito ni James Jiang ay labis itong nagulantang sapagkat hindi siya labis na makapaniwalang hanggang sa huli ay ganito pa rin kataas ang kumpiyansa ng ating bida, kaya't napasabi na lamang itong isa itong malaking kabaliwan.
Kaya naman matapos niyang makuha ang mariing kasagutan ng ating bida ay nanginginig siyang lumapit sa kanyang tiyahin sabay sabi sa kanyang tita na sabihin nito sa kanya na nakikita nito ito. Ipinaliwanag niya pang sinubukan na niyang tulungan ang ating bida subalit ang kumpiyansa nito ay talagang hindi matutumbasan. Kaya naman naaawa siya para sa kanyang tiyahin gayong nagkaroon pa ito ng kaugnayan kay Mucifer. Makalipas lang ang ilang sandali ay bigla na lang may hindi kilalang tao ang nagsalita mula sa likod ng pinto, at mula rito ay labis itong nanggagalaiti dahil ang nilalang na nasa loob ng bahay ay nais pa siyang paluhurin. Kaya naman walang pag-aalinlangan niyang sinipa ang pinto at bigla na lamang pumasok. Bukod dyan ay tinanong niya pa ang taong nasa sa loob kung sino ang lalaking iyon, dagdag niya pa na sino ang mayabang na tusok na iyon. Maya-maya pa nang tuluyang makasunod na ang tatlo kay David ay ipinaliwanag ni Borat sa ating bida na kahit kailan ay wala pang nagsasabi sa kanya na lumuhod sa ibaba, kaya't tinanong niya kung sino ang nagsabi nun sabay utos na lumabas na ito ngayon din. Subalit ang nilapitan ni David ay si James Jiang, kaya naman agad ni James ipinaliwanag kay David na hindi siya ang taong kanilang hinahanap sabay turo kung saan naruroon ang ating bida na si Mucifer. Gayunpaman matapos lang siyang magsalita ay agad siyang nakaramdam ng takot sa hindi malamang dahilan ng bigla na lang niyang napansin na nakatayo na sa likuran niya si Mucifer. Bukod dyan sa pagtayo ng ating bida ay pinaalalahanan niya ang bago nilang bisita na sinabihan na niya sila at ito'y walang iba kundi lumuhod sa ibaba. Kasabay nito ay tinanong niya ang apat na sino ang nagsabi sa kanila na maaari silang pumunta sa itaas. Kaya naman nang mapansin ni David at Jack ang presensya ng ating bida ay labis itong nakaramdam ng panginginig ng kalamnan habang si Borat naman na nasa salikuran ng dalawa ay napapangiti, lingid sa kanyang kaalaman kung ano ang nararamdaman ng ipinagmamalaki niyang boss. At dahil walang kaalam-alam si Borat kung gaano kalagim ang sinapit ng kanyang boss sa kamay ni Mucifer, nagawa pa nitong sabihan ng ating bida habang dinuduro na ang tae ay tumama sa tagahanga para dito sabay tawag sa ating bida na bata. Bukod dyan ay tinanong niya pa ito na maaari ba nitong ihinto ang kanyang pagkilos ngayon. Kasunod nito ay tinapik naman niya ang balikat ni David habang ipinapaliwanag niya kay Jack na ang taong nasa kanilang harapan ay ang nilalang na nagtataglay ng matinding kumpiyansa sa kanyang sarili na kahit kailan ay hindi pa niya nakikita sa balat ng lupa, kaya naman hinimok niya si Jack na mukhang kailangan nila itong tadtadin ng maliliit at ipakain sa aso. Subalit nang marinig ni David ang kahibangan ng kanyang tagasunod ay labis itong nakaramdam ng matinding pangamba sa kadahilanang baka magalit nito ang ating bida na labis niyang kinakatakutan. Kaya naman para patigilan ang kahibangan ng kanyang tauhan ay malakas niya itong sinuntok sa panga, dahilan upang malakas na bumagsak ang kanyang tauhan sa sahig.
Samantala namang si Borat na hindi pa natatauhan kung bakit siya bigla na lang inupakan ng kanyang boss ay nagawa pang tanungin si Jack kahit na sa totoo lamang ay si David ang kanyang kaharap na ano ang problema nito. Ipinaliwanag pa niyang ang ating bida ang naghahanap ng gulo, subalit bago pa siya tuluyang matapos sa kanyang pahayag ay mabilis nang lumapat sa kanyang muka ang paa ni David dahilan upang ito ay matigilan. Kasunod noon ay tinanong ni David ang kanyang tauhan na kung ano ang pinagdadasal nito. Itinatak niya sa kukuti ng kanyang tauhan na si Ginoong Zan ang isang tao na kanilang iniintay kaya naman inutusan niya itong gumalang. Dagdag niya pa na itikom nito ang kanyang bibig, sabay balik sa sinabi kanina ni Borat na dapat ba niya itong tadtarin at ipakain sa aso. At dahil sa mga sinabi ni David ay tuluyan na rin itong natauhan si Borat kung sino ba talaga ang kanyang kinakabangga. Sa isip-isip niya ay napagtanto niyang ang ating bida pala ang nilalang na dahilan sa pagkaputol ng kamay ni Jack at David sabay tanong sa kanyang sarili kung paano humantong ang lahat sa ganito, kaya naman kinumbinsi niya ang kanyang sarili na ayaw niyang mapunta sa masamang kapalaran gaya ng sinapit ng kanyang mga boss. Ilang sandali pa habang dahan-dahang tumatayo si Borat, nagpalabas siya ng matinding killing intent dahil sa kahibangan ng kanyang tauhan na si Jackie Jiang gayong ito ang dahilan kung bakit siya nandirito. Maya-maya lang ay walang pagdadalawang isip niyang hinablot ang buhok ng kanyang tauhan sabay balibag sa sahig. Bukod dyan ay sinisi niya pa ito dahil ito ang may kagagawan sa lahat sa kadahilanang simula pa sa umpisa ay hindi ni Jackie Jiang binibigyang respeto si Ginoong Zan. Kasunod nun matapos niyang asikasuhin ang hangal niyang tauhan ay mabilis naman siyang nagtungo sa harapan ni Mucifer upang humingi ng tawad sabay luhod sa harapan ni ating bida. Ipinaliwanag niya kay Mucifer na hindi niya alam kung sino ang kanyang kinakausap. Dagdag niya pa na isa lang itong malaking pagkakamali, kaya naman nagsumamo siya kay Mucifer na hayaan siya nitong umalis. At maging ang dalawa ay sumama na rin sa pagluhod, kabay rin ito ay iniabot ni David kay Mucifer ang isang tseke na may lamang 10 milyong pera para sa kaguluhan. Bukod dyan ay hiniling niya rin sa ating bida na tanggapin ang kanilang paghingi ng tawad para sa nangyari sa nakaraan sabay hiling na gusto pa nilang mabuhay. Samantala namang labis na hindi makapaniwala si James Jiang nang masaksihan niya ang buong kaganapan. Bukod dyan ay takang-taka pa siya dahil ang dalawang kabilang sa pinakamakapangyarihan dito sa Hayden ngayon ay nakaluhod sa sahig. Dagdag pa dyan, hindi rin siya lubos na makapaniwalang magkakaroon ng ating bida ng 10 milyon samantala namang siya ay kumikita lamang sa loob ng isang buwan ng 10 grand, at kahit na ipagpalagay niyang magkakaroon siya ng ganoong kalaking pera ay hindi malabong abutin siya ng 100 taon bago niya tuluyang makamit ang ganoong kalaking halaga. Sa kabilang banda, habang nagbabalat si Mucifer ng mansanas ay pinaalalahanan niya ang apat na sinabihan na niya itong magintay at lumuhod sa ibaba. At nang marinig ni David ang sinabi ng ating bida ay walang pagdadalawang isip naman itong pumayag habang inilalapag niya ang isang tseke na naglalaman ng 10 milyon.
Kasunod nito ay sinimulan na rin ng apat lumakad palabas subalit bago pa sila tuluyang makaalis ay ipinaalam muna ni David sa ating bida na sila ay aalis na. Makalipas pa ang ilang sandali doon din sa bahay ng tiyahin ng ating bida, ang lahat ay masayang kumakain kasama si Donald Long ngunit wala na ang maingay na si James Jiang. At mula rin doon, sinabihan ni Mucifer ang kanyang tiyahin na ibibigay niya rito ang 5 milyon habang ang natitira namang 5 ay ibibigay niya kay Ginoong Long. Samantala namang nang marinig ng kanyang tiyahin ang bukas palad na pagbibigay ng ating bida ay sinubukan pa sana nito magsalita, subalit hindi na niya ito naituloy dahil sumabat na si Whitney sa kanilang usapan. Hinimok niyang tanggapin ng kanyang tiyahin ang alok sa kadahilan ng gusto ni Mucifer na magkaroon ito gayong magagamit niya ang pera sa pagpapagamot kay Greg. Sa kabilang banda ay bukas palad na tinanggap ni Donald Long ang pera subalit pinaalalahanan niya rin ang ating bida na hindi ito para kay Whitney kundi sa ibang paraan, bagamat hindi naging madali ang pagpapalaki niya kay Whitney ngunit ito ang naging ligaya ng kanyang buhay. Ipinaliwanag niyang pinapahalagahan siya nito, bukod dyan ay palagi pa siya nitong pinapatawa kaya naman para sa lahat ng ginawa ng kanyang itinuturing na anak ay hindi ito kailanman matutumbasan ng kahit anong halaga ng pera. Kasunod nito ay lumingon siya kay Mucifer at dito ay sinabi niyang kukunin niya ang 5 milyon upang magtayo ng anuman gamit ito. Ilang sandali pa seryoso siyang napaisip gayong naalala niya ang nakaraan habang siya ay umiinom ng tubig. Ipinaliwanag niyang dati ay nawala ang lahat-lahat na kanyang pera dahil sa lubos niyang pagtitiwala sa maling tao. At dahil sa kanyang pagkawala, mula noon ay pinagtatawanan na siya at minamaliit kung saan man siya magpunta, ngunit hindi iyon naging dahilan upang siya ay sumuko. Maya-maya pa matapos niyang maalala ang nakaraan ay tinapik niya naman ang balikat ng ating bida. Hindi na siya nagpaligoy-ligoy pa at sinabi niya rito na babayaran niya ito ng 5 milyon sa loob ng 3 taon na may kasamang interes. Sa pangako ni Donald Long ay masaya namang tumugon dito si Mucifer gayong naniniwala siya rito. Subalit sa hindi inaasahang sandali ring ito ay bigla na lang naputol ang family bonding ng magkakapamilya dahil may tumawag na hindi kilalang tao sa telepono ng ating bida, kaya agad niya rin itong kinuha mula sa bulsa ng kanyang damit. At nang ang telepono ay kanyang sagutin, mula sa kabilang linya ay minumura nito si Mucifer dahil sinira nito ang lahat-lahat, kaya naman dahil sa pananalita ng nilalang mula sa kabilang linya ay agad itong nakilala ng ating bida bilang si Mr. Pooh. Samantala namang mula sa kabilang linya, habang nagpapakasasa si Pooh sa maraming babae ay natutuwa ito gayong mukhang kilala pala siya ng ating bida, sa kadahilan ng mas mabuti ito kaysa makipagbiruan sa kanya. Bukod dyan ay inutusan pa niya si Mucifer na bitawan nito si Yvonne Long sa kanyang lugar sabay may pagbabanta niyang kundi iyon mangyayari, ang pamilya nito ay kakailanganin ring magkaroon ng pasa sa katawan. Gayunpaman hindi naman ng ating bida ikinabahala ang mga pagbabanta ni Pooh, bagkus tinanong niya pa si Pooh kung saan sila magkikita upang malaman niya ang lugar.
At nang marinig ni Po ang kasagutan ni Mucifer ay napangiti ito sa pag-aakalang natakot niya ang ating bida kaya gusto na nitong isuko ang kanyang kapatid, kaya naman napatawa ito sabay sabing napakabilis naman pala nitong kausap. Kasunod ng lahat ay ipinaliwanag na niya kung saan sila magkikita. Ayon sa kanya ay bukas ng hapon sa lugar na tinatawag bilang Starry Sky Club doon sila magkikita-kita. Bukod dyan ay binalaan niya pa ang ating bida na siguraduhin itong nandoon ito bukas dahil kung hindi ay pasensyahan na lang sila. Matapos lang ang kanyang tawag ay iniabot na rin niya ang kanyang telepono sa kanyang babae na nasa kanyang likuran, at habang nangyayari yun ay nabaling ang kanyang atensyon patungo sa kanyang butler. Pinagsabihan ng butler ang kanyang amo na hindi naman ito kailangan pang tumawag mismo upang bolahin ang ating bida. Ilang sandali pa ay lumapit siya sa tainga ni Mr. Po at ibinulong niya rito na kung gusto nito talagang makuha ang babae, maaari naman siyang magsama ng ilang lalaki upang bugbugin ang ating bida at puwersahang agawin ang babae mula sa harapan nito. Kaya naman nang marinig niya ang paliwanag ng kanyang butler ay napuno ng madilim na aura ang kanyang paligid dahil sa magandang plano na kanyang nalaman, at habang ito ay humahagalpak ng tawa ay labis itong nagagalak gayong ilang taon na rin bago siya nakatagpo ng kagaya ni Mucifer, kaya naman nais niya ito mismong makita kung may baon bang ekstrang kamay ang ating bida o ano paman. At dahil rin sa labis niyang kasiyahan ay nagawa pa niyang basagin ang isang baso na kanyang hawak, dahilan upang magulat ang dalawang babae na nasa kanyang tigkabilang tabi. Matapos ang kaganapan sa magarang villa ni Po ay mabilis nang bumalik ang eksena kung saan naghahapunan sina Mucifer. Magsisimula na sana silang kumuha ng pagkain subalit nagambala ito nang may mga taong nagsalita mula sa labas ng bahay. Tinawag nito ang atensyon ng taong nasa loob ng bahay gayong narito siya upang magbayad sa pagganap, kaya naman inutusan niyang bumaba ang taong nasa loob ng bahay upang kuhanin ang pera nito. Samantala namang nang marinig ito ni Auntie ay napag-alaman niyang para ito sa kanya, kaya't sinabihan niya ang kanyang mga kapamilya na siya ay babalik rin. Kasunod nun ay sinimulan na rin niyang maglakad palabas ng pinto, kung saan ilang sandali lang habang isinasara niya ang pintuan ay nakita na niya mula sa baba ang dalawang tao na nag-iintay. Samantala namang matapos makita ng lalaki ang pagbaba ni Auntie ay iniabot na rin niya dito ang isang sabri na naglalaman ng pera, kaya naman agad na rin itong kinuha ni Auntie at binilang kung sakto ba ang ibinigay sa kanyang pera. Gayunpaman ang kanyang bilangin ang pera, napag-alaman niyang kulang ito ng 210 sapagkat dapat ang matatanggap niya ay humigit kumulang 1,050. Gayunpaman nagpalusot naman ng lalaki kay Auntie, sa una ay sinabihan niya itong 3 araw itong may sakit kaya hiling niya na sana mawala na ito. Kasunod nun ay nagmaang-maangan siya sa paratang ni Auntie kaya naman tinanong niya kung inaasahan ba niyang babayaran ito nang hindi man lang nagtatrabaho sabay sabing sana ay makahanap rin siya ng ganitong trabaho. Matapos niyang magpalusot ay lumingon siya sa kanyang kasamang babae habang nagpapakita ng demonyong ngiti bilang pahiwatig ng kanyang pagsinyas na makiisa ito sa kanyang palusot.
At para pagtakpan ang ginawa ng kanyang boyfriend ay maging ang babae ay nakiisa na rin, ipinaliwanag niya kay auntie na buong oras itong nagkasakit kaya naman ipagpasalamat na lang nito na hinayaan nila itong kunin ang trabaho sabay banta na marinigan pa niya ng kahit isang salita ang babae ay patatalsikin na nila ito sa kanyang trabaho. Matapos pagkaisahan ng dalawa si auntie ay tila nagustuhan ng lalaki ang magandang palusot ng kanyang girlfriend kung saan napapalo pa siya sa puwet nito. Gayunpaman sa palusot ng dalawa ay hindi naman ito tinanggap ni auntie sa kadahilanang ang mga araw na may sakit na kinuha niya ay iyon lang lahat ng bayad na bakasyon sa sakit ayon sa patakaran ng kanilang kumpanya, kaya naman tinanong niya ang dalawa kung paano iyon nangyaring tumagal ang pagbibigay ng 6 na araw na sweldo sa halip na 3. Subalit nang marinig ito ng babae ay labis itong nagalit kaya tinanong niya ang kanyang employer na ano ang sinabi nito. Dagdag pa niyang katanungan na kung nais ba nitong palabasan na kinuha nila mula dito ang pera sabay sabing mag-ingat ito sa kanyang pananalita. Kasunod nito ay sinabihan pa niya si auntie na sabihin pa nito sa kumpanya kung gusto nito. Subalit mariin niya ring binalaan ang babae na mayroon siyang mga tauhan sa kumpanya kaya hindi siya natatakot dito. Kasunod noon ay ipinahayag na niyang tanggal na ito sa kumpanya. At nang marinig ito ni auntie ay ikinagalit niya ang pagdidesisyon ng babae kahit na hindi naman ito ang may-ari ng kumpanya, kaya't tinanong niya ang babae kung paano ito nagdidesisyon. At dahil sa muling pagsagot ni auntie ay pinatigil na itong magsalita ng di pa ng papakilalang lalaki, at inutusan pa niya ang kanyang empleyado na kunin na lamang ang pera gayong alam naman nilang kailangan rin naman nito ang pera. Subalit sa hindi inaasahang pagkakataon ay bigla na lamang lumitaw mula sa likuran ng lalaki ang ating bida. Sinabihan ni Mucifer ang di pa nagpalakilalang lalaki na mukha naman itong lalaki, ngunit ang asta naman nito ay hindi kilos bilang lalaki dahil kinukuha nito ang pera mula sa kanyang mga empleyado upang punan ang sarili niyang bulsa. Abangan sa susunod kung saan dahil pagbubuhatan ng di pa nagpapakilalang lalaki ang ating bida ng mabigat na salita ay bigla na lamang lalabas si David mula sa kabila ng palumpong, kung saan agad-agad niyang sasampalit ang pagmumukha ng lalaki, at maging ang babae na matabil ang dila ay sasampalin niya rin dahil sa di nito pagrespeto. Kaya naman kung nais mong malaman pa ang susunod na kaganapan sa kwento ay i-like mo lang ang ating video, comment, at huwag mo na rin kalimutang i-open ang iyong notification bell pagkatapos mong mag-subscribe. At kung nakasubscribe ka na, maraming salamat sa inyong lahat aking mga tagapanood hanggang sa susunod muli. Na lamang nito ang pera, sa ganoong paraan maaari pa nitong mapanatili ang kanyang trabaho sapagkat kailangan naman rin nito ang pera. Subalit sa hindi inaasahang pagkakataon ay bigla na lang lumabas mula sa likuran ng lalaki ang ating bida habang sinasabihan niya ang lalaki na mukha naman itong lalaki, ngunit hindi naman ito umaasal bilang lalaki. Bukod dyan ay nangunguha pa ito ng pera mula sa kanilang mga empleyado upang punan ang kanilang sariling bulsa, kaya naman para sa kanya ay wala nang mas nakakainis pa sa mundo kaysa sa mga taong katulad nito.